Hello mga kababayan ko, mga kapamilya, mga kaibigan, classmates sa buong mundo kung saan man kayo naroroon. Belated Merry Christmas and a happy happy New Year sa inyong lahat. Ngayon is uh, five o'clock in the afternoon, Dubai time, United Arab Emirates. Ako'y maglalakad ngayon dito sa malawak na bakanting ito. Uh, serve as uh, exercise. Nag-iikot ako kasi parang maano kasi, uh, medyo nalulungkot tayo ngayong hapon. Alam niyo naman, buhay O F W, pag wala kang kachat, wala kang kausap, ano pa nga bang mangyayari? E di malungkot ka. Ayan, sa paligid ko, puro bundok. Sa dulo doon may isang tao nakaupo. Ayan, araw-araw dito, tuwing umaga, maraming ano dito, maraming camel, kambing. Kasi nasa probinsya ako naroroon ngayon dito sa kaibigan ko mag-asawa. Nagpa-adapt ako ngayon dito. Galing akong bakasyon. Ngayon wala na akong trabaho, naghahanap na. Pansamantalang nandito muna ako naroroon sa kanila. Eh okay naman itong mga kaibigan kung mababait naman sila. Yung mag-asawang to. Ngayon, kamusta ang ating Christmas? Kamusta ang ating New Year, mga kapatid ko, mga kaibigan? Masaya ba kayo? Ano ang mga New Year's resolution nyo? Ika nga sabi ng mga ng karamihan. Ako wala akong New Year's resolution sa totoo lang. Wala akong maisip. Ang nasa isip ko lang eh kung paano ako magkaroon ng, alam niyo na, O F W tayo. Lahat ng O F W naghahangad na maging maayos ang buhay niya, aasinso siya. Palagay ko hindi yan ang New Year's resolution eh. Yan ay pangako sa sarili, di ba? At dapat ipursige mo yun, di ba? Dapat mong tuparin yan. Dapat mo ipursige ang sarili mo na magkaroon ka ng Konting ipon para sa pagtanda mo, para sa pag-for good mo, di ba? Lalo na ngayon, nagkakaedad na, hindi na natin maiwasan yan ang mga sakit, mga kung ano-ano, di ba? Kailangan handa tayo. Kahit konti man lang, sabi nga ng mga kakilala at kaibigan ko, mga relatives ko, mag-ipon ka, sabi nila, para sa sarili mo. Tama naman sila. Para sa pagtanda mo, para sa pag-for good mo, kahit papano, may gagamitin ka. Tama naman sila. Ngayon, napagtanto ko na tuparin ko na ang, at sundin ko sila. Yung mga nag-a-advise sa akin ng mga ganyang bagay. Dito ako ngayon naglalakad sa may likuran. Ayan ang mga bundok. Paikutan ako ng bundok. Doon sa banda doon, doon sa mataas na building, diyan ang tindahan ng aking mag-asawang kaibigan. Mm, totoong kaibigan yan sila. Hindi sila kagaya ng iba ng mga plastic. Kasi akong tao, ayaw ko sa taong plastic. Ayaw ko rin sa taong mm, makasarili, ganun. Di ba? Yung kilala ka lang, kaibigan ka lang, pag may kailangan sila. Pag may pera na. Tested and proven ko na yun. Di ba? Tested and proven yan. Na-prove ko na talaga yung ganyan. Ito ang ano ng tubig. Dito dumadaloy ang tubig mula doon sa kabundukan pag umuulan. Ayan. Maraming camel dito at uh, kambing. Ayan niya oh. Ayan oh. Isang kambing yan namatay. Hmm. Maraming namamatay na kambing dito. Sa, siguro sa init siguro. Kasi takbo sila ng takbo, lakad sila ng lakad, wala naman sila makakain. Oh, di ba? Siguro nagugutom sila o nauuhaw sila, kaya ganun nangyayari sa kanila, namamatay sila. Pero balik tayo sa ano natin, sa punto natin na pinag-uusapan. Ang buhay O F W kasi, akala kasi ng karamihan, ninety-nine percent, pag nasa abroad ka, marami kang pera, bastante ka sa pera, hindi ka nawawala ng pera.
Di ba, mayaman ka. Yan ang tanging buka, ang bukang bibig ng mga tao pag umuwi ka sa Pilipinas. Kahit andito ka pa, yan talaga ang ano nila. Tatawag sa'yo, tetext sa'yo, mga musta. Yun pala may kailangan. Hindi ka rin nila maalala pag wala silang kailangan. Di ba? Totoo yung sinasabi ko, real talk yan. Marami kasing ganyan. O, hihiram sila ng pera. Ang iba nga niyan, hindi mo, hindi pa nga nakakuha ng pera, nanghihiram pala, nagsasabi na magbabayad ako sa ganito, sabi niya. Bayaran kita sa ganyan. Pagdating ng ganyang oras, ganyang petsa, wala naman. Diba? Nakakalungkot isipin na ang perang yan na hiniram nila, pinaghihirapan din yan. Alam, kung alam nyo lang talaga ang buhay dito, ang totoong buhay dito, kung nakikita ninyo, hindi kasi kayo naniniwala sa mga kwento. Kung nakikita lang ninyo, ako sasabihin ko sa inyo ang buhay dito mahirap. Dugot pa, dugot pawis ito, luha. Yan ang kapital ng lahat ng O F W. Walang O F W na mayaman. Lahat ng O F W, mahirap yan. Pumunta dito, mahirap. Ang iba na swerte. Ayan, nagkaroon ng pera. Nagkaroon ng magandang uh, oportunidad sa trabaho. Ganun sila. Pero siguro mga forty o thirty-five percent lang yan. Ang iba, within one hundred percent, ang thirty pa, ang sixty-five o sixty percent, yan ay mga mahihirap. By the way, ito na naman isang kambing na patay. Pangalawa na ito. Di ba? Balik tayo doon. Mahihirap yan. Naswerte lang sila sa pagpunta nila dito. Nagkaroon sila ng magandang kumpanya, magagandang amo, mababait, mapagkatiwalaan, supportive. Tinutulungan sila. Ang iba, lalo na yung nasa bahay, napakahirap talaga. Yung mga katulong, mahihirap talaga yan. Diyan talaga ang dugo, luha, pawis.
Kung masukat lang siguro yun, iwan ko lang kung gaano karaming na wawalang dugo sa kanila, nawawalang luha, nawawalang pawis, pati sipon. Oo. Mahirap. Ganyan kahirap dito. Pero ang nat- tao sa Pilipinas, by the way, ito yung tinatawag na sa atin na ano, ivory. 'Di ba? Balik tayo. Ang nasa Pilipinas, walang pakundangan. Waldas ng pera kaliwat kanan. 'Di ba? Hindi na kayo naawa sa kapatid nyo, sa nanay nyo, sa pamilya nyo, sa kung ano-ano nyo, na binuhis nila ang kanilang buhay sa paghahanap buhay. Tinataya nila ang kanyang buhay para sa hanap buhay. Matulungan man lang kayo. Maiahon man lang ang pamilya sa kahirapan. Dahil ganyan, yan ang pangarap ng mga O F W bago pumunta dito. Tagayan sa bato. By the way, ito pa isang patay na kambing. Siguro mga tatlong araw pa lang ito. Ayan o. Hmm, ayan. Di ba? Diyos ko. Paalala lang po sa lahat ng pamilya ng O F W. Ngayon, bagong taon na, magbago na rin kayo. At saka paalala na rin po sa mga gastadora dyan. Mag-ingat-ingat. At most especially sa mga nangungutang. Bayaran nyo naman po ang inutang nyo sa O F W. Oo. Maawa naman kayo. Nung humiram kayo ng pera, oh, nang nagsalita kayo na kailangan nyo ang ganyan, ora mismo. Hindi nag-aatubili, walang ano, walang sali-salita kung ano, okay, sige. By the way, ito na naman isang patay na kambing. Oh, pang-apat na yaan. Diba? Daming kambing kasi dito. Balik tayo sa usapan natin. My dear, mangungutang. Magbayad na kayo, oy. Utang na loob. Bayaran nyo na sila. Ibalik nyo na ang hiniram nyong pera. Maawa naman kayo sa kaibigan nyo, sa pamilya nyo na inutangan nyo. Diba?
Please lang, mga kapatid ko, mga kaibigan. Ito, palubog ng araw. By the way, ito na naman. Patay na naman kambing. O yan, panglima na yan. Mm. Ayun, may isa pa, pang-anim. May isa pa, pang-pito. Marami talaga, di ba? Oh, pero mahal yan dito. Oo, mahal ang kambing dito. Ang pinakamaliit na kambing dito, pag ipalit natin sa pera ng Pilipinas, ang pinakamaliit, ang bili niyan, ang halaga ng pinakamaliit na kambing ay tumataginting na trenta mil pesos. Pinakamaliit yan. Eh, kung malaki, eh di malaki din, di ba? Ito ang pastuhan ng kambing, camel. Ayan, may bakod yan. Hanggang doon sa dulo doon, pastuhan, pastuhan. Hanggang doon mga pastuhan niya ng, ng baka. Ay, oo, may, may baka. Oo, tama, may baka. Pero mostly camel at saka ano, camel at kambing. May mga kahoy din, oh. Ayan. Pero ilang piraso lang ang kahoy. Ito lang talagang kahoy na ito ang nabubuhay sa gitna ng disyerto. Matinik yan, maraming tinik yan, hindi mo yan maakyat. Sabihin mo, aakyat ka, matinik yan. Hmm, tingnan nyo. Matinik siya, oh. Pero ang ganda ng puno niya, di ba? Ang ganda ng hugis. Matinik yan. Oh, ngayon. Balik tayo, mga kapatid. Bagong taon na, dapat magbago na tayo. Baguhin na natin ang style natin, ang estilo ba sa pamumuhay. Huwag na masyadong pabuloso. Pero sa totoo lang, ako hindi man sa pagmamayabang, hindi ako madamot na tao. Sa kapwa ko, sa sarili ko, sa pamilya ko. Basta mayroon ako, bigay agad. Pero bago ako bumalik, sabi ko sa kanila, tama na, wala na. Kasi, mga ilang taon na lang, uuwi na ako, for good na ako, ilalaan ko na sa sarili ko ang pera ko. Hmm, di ba? Eh, sabi nila, oo, sige, okay. Tama yung naisip mo, sabi nila. O sila na rin mismo nag-a-advise sa akin na magtipid na, mag-ipon na. O, ganun.
Sa pagkain, hindi ako madamot sa sarili ko at sa mga kaibigan ko. Pag may bisita, may kaibigan ako magbibisita sa akin, kung todos yan. Kain akong kain. Gastos na kong gastos. O di ba? Pero ngayon, ang sabi nila, kung ano lang mayroon, huwag ka na maghanda ng kung ano-ano. Kung ano na lang mayroon, yun na yun. Sila, sila na rin mismo nagsabi. Sabi ko, okay, sige. O di ba? Kasi naaawa na rin daw sila. Di ba? Yan ang mga tao. Lalo na itong mag-asawa kong kaibigan na ito. Oo. Maano yan sila, ma-, mababait, maalalahanin. Nung nasa Pinas nga ako, panay chat sa akin na ganyan-ganyan. Nag-advise ko anong dapat gawin. Di ba? Yan ang mga totoong kaibigan. Ang iba kong kaibigan, wala na. Yan ang sinasabi na, ano na, ligwak ka na kasi wala ka na pera. Ayan na ang araw, oh. Ah, time check tayo is, ah, five eighteen in the, in the afternoon, U A E time or Dubai time. Ayan ang araw, palubog na. Palubog na si Haring Araw, mga kapatid, mga kaibigan. Mega mega love shout out sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa Reels, kung saan man, Facebook friend. Patuloy lang tayo, pakishare lang ng aking mga reels at mga videos dito sa YouTube ko, sa Y T ko, pakishare na lang. At saka huwag i-skip ang ating mga ads kung ano dyan. Paki-subscribe na rin, pakipindot na rin ng notification bell sa upper right hand para ma-notify kayo ng aking mga videos. Pero minsan lang kasi ako nag-a-upload kasi alam nyo, dito kasi may mga time na busy ka at saka may mga lugar na hindi ka pwede mag-video, magkuha ng, ng pictures. Lalo na dito, black news, blackout ang news dito. Tinatago ang mga news about crimes, about kung ano-ano. Kaya bawal. Kaya intindihin na lang natin at sundin na lang ang kanilang mga rules kasi andito tayo. Kaya shout out sa inyong lahat, sa family ko, belated Merry Merry Christmas and a happy happy New Year, a prosperous New Year. Sa mga kaibigan ko, mahal ko kayong lahat-lahat. Mapakaibigan, pamilya, kapatid, classmates, o kung ano. Namimiss ko na rin kayo. Pero pag uwi ko, konti lang nakita ako dyan. Even, even pamilya ko. Pero marami pa akong hindi nakikita na dapat ko sana kausapin at, at harapin. Pero kulang sa time. At saka pag uwi ko dyan kasi, ang main purpose ko pag uwi ko ay nagpapagamot. Yan, kasi may gout ako. Yan nga ang sabi ng mga kaibigan ko, kapatid ko, mag-ipon na ako dahil masama na ang karamdaman ko. For the future.
For the, para sa pagtanda, gano'n na rin yun, di ba? Mga kapatid. Ah, tingnan natin ang paglubog ng araw. Ayan, oh, pulang-pula ang araw. Tingnan nyo sa bundok. Puro bundok. Mula dyan sa araw na yan, iikot ko ang aking kamera. Hanggang doon, bundok, bundok, bundok. Puro bundok yan, puro bundok. Ayan, mga bundok yan. Ayan, ang bundok na yan ay mga bato yan. Buhay na bato. Pinagbibintayan nila. Aside from na oil or gas, yan ang pinagkikitaan nila, ang bundok nila. Ayan, pinapatag nila ang lugar na ito, binibenta nila ang mga bato. Ayan, nakita nyo kung gaano. Dito ako sa gitna ng bundok. Malayo ako sa mainland. Malayo ako sa city na tinatawag. Sa napakagandang city ng U A E sa Dubai. It takes time to travel going there, maybe around uh, or almost uh, one hour and uh, twenty minutes, I think. Approximately, ha? It depends upon yan sa driver mo. Kung mabilis siya, kung mabigat ang paa niya, mabilis, aabutin na siguro ng mga one hour. Pero pag ang driver mo ay hindi kaskasero, masobra ka sa isang oras. Ganyan ang pag-travel papuntang mainland. Kasi pagdating kasi sa Dubai, ang traffic doon, sobra. Sobra ang traffic doon. Napakaraming sasakyan. Ah, mga kaibigan, when you speak of maraming sarakya, sasakyan, dito marami talaga. Isang bahay dito, pinakamababa na sasakyan, apat, lima. Mm-mm. Mayroong mga bahay na sampu ang, salak- ang sasakyan, kinse. Pag mayayaman. Depende. Bawat anak nila. Halimbawa, anak nila, nagkaedad na ng tamang edad. Ang anak nila, may sasakyan na yan. Oo. Mapababae, mapalalaki. Kung sampu ang anak nila, sampu din sasakyan nila. O, dagdag pa sa sa mother at father. May sariling sasakyan ang lalaki, may sariling sasakyan ang babae. O, di ba, bongga? Ganyan katindi sila dito. Pabuloso. Kung sa pagkain man, matindi din sila. Oo. Sayang ng sayang ng pagkain dito. Ang daming pagkain na sasayang. Pag kumakain sila, pagkatapos sila kumain, Diyos ko, napakakalat, daming dumi, daming kalat ng pagkain, iniiwan lang pagkain. Oo.
Oo, soft drinks dito. Grabe ang inuman ng soft drinks dito. Mga juices, hamburger. Ay, lakas nila kumain yan. Kaya, sabi ko nga, nanghihinayang ako sa mga pagkain. Ako kasi hindi ako nagtatapon ng pagkain. Nilalagay ko lang yan sa ref. Nilalagay ko sa freezer. Iinit ko lang yan pagkakain ako. Oo. Kasi nanghihinayang ako sa pagkain. Sayang ang pagkain. Di ba? Kaya mga kaibigan, dapat na yung magtipid. Dapat tayo magtipid. Kasi maraming nagugutom. Ang bansang ito kasi mayaman. Oo. Mayaman dito, suportado ng gobyerno ang kanilang uh, mga tao, ang sambayanan. Ang kalsada dito napakaganda. Ang bundok na yan, tinitibag yan. Madaanan lang ng sasakyan. Binubutas yan, madaanan ng sasakyan sa pamamagitan ng tunnel. Oo, binubutas yan. Hinahati-hati nila yan para madaanan ng sasakyan. Kita mo sila magpatakbo ng sasakyan, no? Tumakaripas. Walang takot sila. Oh. Wala din silang awa sa sasakyan. Oo, raskal sila. Hindi nila alam kung paano gamitin ng maayos, maalagaan, ganun. At yung mga sasakyan dito, mga mamahalin, marami. Oo. Kaya, again, sa aking mga subscribers, pamilya, lahat-lahat kayo. Belated uh, Merry Christmas and a happy, happy New Year sa inyong lahat. Pagpalain tayo lahat ng Maykapal. Magdasal tayo para sa ating kinabukasan, para sa ating buhay, para sa ating pamilya, at higit sa lahat sa ating sarili. Magdasal tayo. Bago matulog, hihingi ng payo sa Panginoon, magdasal, pagkakinabukasan, pasalamat sa Maykapal. Sabihin mo lang ang salitang thank you Lord. Okay na yan. Kung tamad ka magdasal. Ako, pagkagising ko niyan, pasalamat na ako. Sabi ko, thank you Lord. O, ganun lang. Sa gabi, bago matulog, magdasal ako. Ganun. Kasi matanda na tayo, kailangan na nating bumalik loob sa Panginoon. Diba? Salamat, salamat sa inyong lahat. Merry Christmas and belated happy, happy New Year, prosperous New Year to each and everyone. God bless us all.